Kung may mga retaso-retaso kayo ng tela, iba-ibang kulay, ay pagtagpi-tagpiin ninyo at gawin ninyong kumot, kagaya ng ginagawa ko. Tadang! Ayan! Oh, mga ritaso-ritaso at ito, at pinagtagpi-tagpi ko, at ginawang tsadang kumot. Oh, back to back pa yon. See? Back to back, oh. See? Oh. Oh, tingnan niyo. Ang ganda! Sige, gawin ninyo yung mga tela ninyo dyan. Mga damit na hindi na ginagamit. Mga lumang damit. Oh, ayan. See? Ang ganda! Gawin nyo din. Ang tawag dito ay tagpi-tagping pangarap. <laughs> Thank you for watching. Please like and share. At comment ka na din.